Yo, what's up, mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Matapos ang unang araw ng Eurobasket Quarterfinals ay kasado na ang semifinals matchup ng Greece at ng Turkey. As expected ay Turkey ang favorites dito sa mga betting odds dahil perfect 7-0 na nga ang record nila, including ang mga panalo laban sa Serbia at Latvia na mga bigating team din naman sa Eurobasket na ito. Ang Turkey ay pinapangunahan ng isa sa mga MVP candidates ngayon sa Eurobasket, ang rising star Alperen Sengun ng Houston Rockets. All-around effort nga ang pinapakita niya at sumasakit ang ulo ng depensa sa kanya dahil malaki na nga ang maturity ng kanyang game. Hindi na niya pinipilit ang mga sitwasyon. Kapag hindi kaya ay ipapasa niya ito at malaki nga ang tulong na natatanggap niya sa tulad nila Shane Larkin, Cedi Osman, Furkan Korkmaz at Kamar Baldwin. Total team effort nga ang pinapakita ng Turkey at sa depensa naman ay hinahayaan nila na mag-dominate ang star player ng kabilang team habang nililimit nila ang others. Tulad na lamang ng ginawa nila kay Nikola Jokic at sa Serbia at ganun din nga kay Kristaps Porzingis at sa Latvia. Ang opensa nila ay umiikot kay Sengun at kung paano ito dedepensahan ng kabilang team. Kaya naman magiging crucial kung paano ba nila dedepensahan si Giannis. Kung ipapabuelo nila ito ay andun ang posibilidad na malagay sa foul trouble si Alperen Sengun at masira ang buong opensa ng Turkey. Kailangan maglaro ni Giannis ng top level sa bakbakan na ito dahil talagang matindi ang kaharap niya ngayon. Hindi nga expected in the first place na makapasok ang Greece sa semifinals. Kahit nga quarterfinals ay duda pa ang madami noon. Ganun pa man ay nalaglag na nga ang ilan sa mga inaasahan ng mga fans na aabante tulad ng Serbia, France at Spain. Kung magagawa nga ni Giannis na madala ang Greece sa finals ng Eurobasket at may garantiya ang medalya ay isa na ito sa mga pinakamatinding run ng isang player sa Eurobasket history. Again, hindi expected na pumasok ang Greece sa Final Four at kung mabibigyan niya ito ng medalya kahit silver man ito at hindi ginto ay malaking panalo na ito para sa kanilang basketball program. Sa ngayon ay hindi pa 100% tiyak kung anong oras ba magaganap ang tapatan ng Turkey at ng Greece sa semifinals. Ang sa ngayon nga ang alam lang natin dito ay second game ito sa September 12, Friday sa Riga, Latvia. Kung titingnan natin ang mga schedule sa nakaraang games ay posibleng September 13, Sabado, 2 a.m. Philippine time yan. Medyo alanganin nga yan para sa ating mga Pinoy. Subalit gagawan pa rin natin yan ng update. 6 a.m. pa lamang ay tiyak na may video tayo dyan. Habang mamaya naman ay mag-uumpisa na ang second day ng Eurobasket Quarterfinals. September 10, 10 p.m. ang tapatan ng Finland at Georgia. At 2 a.m. September 11, Philippine time naman ang inaabangan na bakbakan ng Slovenia ni Luka Doncic at gold medal favorite sa Germany na may average winning margin na 32 points per game sa tournament na ito. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito?